Wait lang.
Uy, sama ako, manguha ng mangga. Lang, hindi ako kasama.
Ayaw, di ma.
Kuya.
Oh.
Hindi ako kukuha pa ng mangga, di ba?
Ah.
Oo.
Mamaya daw.
Mamansa ni atong bado aning tagwang.
Ayan guys, nakapulos na sa kanya sinaka guys.
Sige, peste.
Oh, the best.
Baso, ayun ako.
Walay unod guys.
May ano guys, meron bagol.
Lami unta tog kanang kuan medyo baga-baga gamay no.
Wow. May unod guys, pero bagol. Basta ayo ha.
Di kay alanganin man ang musa ka tabog otro sa
Order gid ko para Mao niya.
Usa ka.
Sabay na lang guys.
Mama gito yun ay among gitesting isa. Na ano?
Sayang man, dapat magbaga unod.
Ang ako man yung kuha na itong una. Naway nun.
Gani.
Mao na, na ang hurma
Dili ka nagkuha ko unod.
Na ang hurmas kawit oh.
Hindi tayo, yung last na kinuha mo na green din, ang tamis ng ano nun, sabaw. Yung talagang may laman siya.
Wala na siguro yun.
Sakit guys, kay sakit na guys oh.
<laughs>
Wa mati kawit guys.
Bida. Wa mabuhay ang tao.
Tamang kawit tre.
Nagasgas siya guys.
Ay nara day kawayan day guys oh.
Oh, na.
So,
Ay, dako ang kawayan to dito.
Hoy, mabali na ano, mabali. Ako na ba ng pagkuha sa puso?
Kani kani unod.
Ubusin mo nga kuya.
Ha?
Sabaw, sayang.
O ba?
Nice.
Sus mo na akong kinaham. Ayan, dahil walang laman yung kinuha natin kanina guys. Maghahanap tayo ng may laman guys. <clears throat> Ito yung bukuhan ng parents namin guys. Ayan, dahil napagod na siya mag-akyat guys. Ating asungkit-sungkitin ng konti. <laughs> Wala pang laman.
Ubos man mga laman ito guys, ng buko guys. Mga hangol mga bukong tao rin guys.
<laughs> Ay, ang pera buyag guys.
Oh no!
Bundo.
Mani buko guys.
<clears throat> Way buko.
Ay, ito. Ang problema guys, kung hindi abot guys. Ay, impat guys. Patong tayo tabi-tabi po, bundo. Patong kami guys. Okay. Ito malang buko guys. <coughs> Sungkit guys.
Tingin mo guys, kuha guys.
Kuha yan guys. Kuha tayo dating buko guys. Ay guys, tusok guys. Dapat raw ground guys.
Kung may karit lang no.
Di tayo butong guys. Madag ng sundang guys.
Meron guys.
Yun.
<laughs>
Wow.
Okay guys. Okay guys, nangalaksi na guys.
Ngalaksi.
Uy.
Oh no!
Yun. Dugay may katuwa guys.
<laughs>
Okay siya guys.
Gibugtaw na guys. Yun. May isa guys. Ayan sa. Pero parang hisirit gyapon guys.
Ito yan guys.
Kaya guys.
Oh guys. Kaya na lang ang pinakamanghod guys.
<laughs> Murag maorang idara guys.
Kaya may kauban guys.
Maora idara.
Ang putik. Pag hindi ito buko, walang buko eh. Panganay na yung natira eh.
Maora idara na guys. Waye.
Magid.
Oh.
Ay oo, walang buko ito.
Sos manghod pag yun.
Oh no!
Walang buko ito guys.
Sayang guys, sayang.
Saan tayo malapit-lapit ditong mabababa guys.
Yan yata isa. Wala talaga laman yan.
Doon, mababa sa kabila guys. Guys, wala bunga ang gabi guys.
Way mga unod guys.
Ito guys, buko ito guys. Sure ito guys.
Sure ball na yan. Yun. Ay parang kaedad lang guys din.
Oh.
Yon.
Hindi na ba guys?
Hindi na. Ito guys. Yan.
Na guys. Testingin natin guys. Ay, lamig kayo guys.
Yan ang masarap guys.
Nice.
Kaysa sa palengke. Sa palengke matabang na ito sariwa.
Okay guys, sakto to guys. Kahit hindi na ano guys.
Sakto na yan. Very good.
Yes.
So nice.
Lagyan namin tangkay guys para madala guys.
<laughs> Alright, all good na guys.
Wow.
Pag wala tayo guys, ayos guys.
Nancer guys oh. Yan.
Sabi nila kukuha ka na daw ng mangga.
Sino sabi?
Nagugtog guys.
Sila tatay.
Ito pa, nangunguha kami ng malalaki mangga oh.
Dapat kasi may ano yan. Wala, kawawa naman yung buko. Sa kado. Susun.
Nagrigat nga alaan guys.
Kaya guys, baliktad si tita guys. Naawa sa buko guys. Yung nagsungkit guys, hindi naawa.
<laughs> Yung nagsungkit hindi nawa.
Gagi ka talaga.
Amay ano yan mamaya? Meron naman dong ano ay. May 4 doon. Ay, 4.
Naawa siya sa buko guys. Kaya inatadtad na guys.
<laughs> Ang nagsungkit hindi.
Lagyan mo kasi ng ano.
<laughs> Yan lang.
Hindi siya naawa sa akin guys.
<laughs>
Tulo na pawis ko guys. <laughs> Yan.
Uy, kuya, may bunga yung ano ni tatay.
Yung.
Ayan o.
Abe.
Ayan o.
Ay. Oo. Marami daw bunga dati yan.
Asan dito yung mangga ni tatay?
Dili maigo-igo guys.
Dito yata kumain si Julia ng bayabas eh. Dito yata kumain.
Meron pa guys.
Suwayan natin guys. Ating asuwayan ito guys.
Malinaw ang kamera ng cellphone guys. Ng aking tito guys. Yan.
Aha.
Magaling guys. Ayos guys, one click lang guys.
Mayroon na ba yung laman?
Oo.
Sure ball guys.
Aha.
Otong guys ang aking tito guys.
Nakawala na tayo sa lungga. Parang nakawala tayo sa lungga.
Aha.
<laughs> Sanay pala ito mangnakaw dati guys. Nang kang ano, hindi ko pa na-update.
Oh my God.
Galing ako manungkit ng kuwan guys.
Ito guys.
Ano pa guys? Wala na.
Tama na yun guys. Kay
Tama na kay baka kasabaan tayo guys.
ang may-ari niyan guys ay ano guys, matapang guys.
<laughs> Tatay.
Sino ang may-ari nito? Tatay.
Okay tatay to.
Hindi.
Bahala kayo magdala ng isa guys ha.
Hanggang doon pa to kay tatay.
Ay ako na magdala nito kung kaya pa.
Itong kawayan.
Dahil hindi niyan kawayan. Ah, may isa pa pala doon to.
Oh. Nay. Dalawahin mo na bugay. <laughs>
Bugard. Dalawa mo na pagdala.
Asan
Natuloy yung isa.
Ay, ito na lang kahoy sa'yo guys.
Ayun!
Tingnan guys.
Aka na.
Hilain mo lang naman ganyan guys. Yan. Ay, tsush. Of course. Pagkakataon. Mahirap kaya gumawa ng content, di ba guys? Pagkakataon na magkaroon ng content, babawalin tayo eh. Ay.
Wow.
Naman pala kukuha ng mangga si Kuya dati.
Ganito ang buhay dito sa aming probinsya.
Wow.
Kain kita dyan eh. Ang tamad-tamad talaga. Tay, bakit mo pinagpala sa akin yung anak ko? Ang tamad-tamad kaya niyan.
Ayan guys.
Wala ko na nimo masuli. Eh.
Tay.
Wala ko nimo na suli.
Alright guys, tapos na tayo nanguha ng buko guys.
Hindi, babalik ko na yan sa'yo.
Hanggang dito lang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. At sana hindi kayo magsawa bumalik-balik sa aming video. Videong probinsya guys ng Quezon Province. Alright?
Sabi ni tatay.